So yo, what's up mga brad, nang dahil may nagpabili po sa akin ng isang power amp na Shockwave 1.5 at itong dalawang Live Pro 15 at 1K. Kaya pinuntahan ko yung Macias Electronic Part and Supply. So shout out po pala sa nag-order nito, Mr. Customer ng Surigao. So nandito na po ako sa bintahan or nandito po ako sa Macias Electronic.
Wala, boss.
Sige, sige, sige. Salamat. So ito na po ang order ninyo, Shockwave 1.5. Sa hindi pa po ito namin ipadala sa inyo, isa-sound test po ito namin dito. So yo, what's up mga brad, ganito po iniingatan yung shipment namin. Tulad na lang nitong power amp na live Shockwave na 1.5. So ayan, ginawaan po namin ng crate para po masafety po yung mga item. Dahil hindi po natin alam yung mag-handling nito, lalo na po kapag sa barko po natin ipadala. So hindi po natin alam kung paano po nila i-handling yung item natin. So ayan, sinadya po namin ginawaan ng crate, pati yung Live Pro 15 na dalawang piraso. Napaka-safety-safety po tong Shockwave na 1.5, pati yung Live Pro 15 mo. So ayan, linagyan po namin ng crate para siguradong sigurado po tayo na safety-safety po tong mga item na to. So shout out po sa inyo, Mr. Customer ng Surigao. So ayan na po ang tatlong item mo. Isang power amp na live Shockwave na 1.5 at itong dalawang Live Pro 15 at 1K. So yo, what's up mga brad, ito po pala ang mga speaker box na nai-dispose po namin kahapon. Nakadispose po kami kahapon mga brad ng 12 speaker box. Una po naming siniship ay itong papunta ng Murcia. At pangalawa po, may nag-pick up po dito sa amin ng dalawang D12 mid-high bullet. Yan po ay pinipick up sa aming customer na taga Asturias Norte ng Cebu. At ito namang ikinarga namin, bali walong box po to, lahat po ay MCB D18. Kaya po ang dahilan na dalawa po ang sasakyan na kinargahan namin papunta mag-shipment dahil hindi po kasya sa isang sasakyan yung walong box na MCB D18. At bukod pa nitong walong box na MCB D18 ang ikinarga namin, may ikinarga pa po kami papunta ng Surigao, itong isang power amp na live Shockwave na 1.5 at itong dalawang Live Pro 15. Sinadya ko lang tong video na to mga brad dahil mamaya may shipment na naman po kami. Ganyan pa rin ang kulay papunta ng Masbate. So Lord, maraming salamat sa customer na binigay mo sa amin. So yo, what's up mga brad? So update din natin yung nag-order nito, Mr. Nonoy Salazar ng Lopez, Murcia. So ayan, dalawang D12 mid-high bullet ready for shipment na po.
With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. O unsay ginahulat nimo? Karina!
So what's up, mga brad, so may nagpagawa pa dito sa amin. Napakaganda po ito, mga brad, kahit ano po ang pwedeng ilagay dito ay pwede. Yan, tulad dito. Tulad ng mga ganyan. At pwede pa kayo maglagay ng rice cooker. Ayan. At pwede pa ito ilagay niyo dito yung mga helmet niyo. Tulad nito, itong water heater. So pwede din dito. At ito, kung meron po kayong tumbler, pwede din. Kahit ano pong pwede ilagay dito, kung kasya po, pwede. So ayan, kahit ano pong pwede ilagay ninyo dyan, pwede. Basta kasyang-kasya po dito, pwede po. Kahit ano po ang pwede ninyo ilagay. So ayan, tulad nito, may helmet. At ito, may water heater. At meron pang tumbler. At meron pang mugs. At dito, isang galon, pwede din. Tulad niyan. At dito sa ilalim, pwede din rice cooker. Napakaganda.